Kinontra ng National Security Council ang planong ‘Christmas convoy’ sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Mali raw ang timing dahil sa nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. May report si Bea Bernardo.
Hindi sinusuportahan ng National Security Council ang planong civilian Christmas convoy sa B R P Sierra Madre. Sabi ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, bagamat maganda ang hangarin ng Atin Ito Coalition na maghatid ng holiday cheer sa ating mga tropang nakadestino sa Ayungin Shoal, maituturing anila na ill-advised ang planong convoy dahil sa mataas na tensyon ngayon doon sa pagitan ng Pilipinas at China. Gagawin sana ang Christmas convoy sa December five kung saan nasa apat na pung bangka ang gagamitin patungong Ayungin Shoal. Sabi ng Akbayan, pagpapakita ng pag-giit sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ang kanilang inisyatibo, lalo't na't nasa atin ngayon ang mata ng international community.
In a way, that's also us telling the international community that it should be normal for ordinary citizens to visit that area. Um, it's a way for civilians, ordinary citizens to assert our right to that area.
Sa halip na Ayungin Shoal, payo ng N S C, maaaring puntahan ng grupo ang iba pang lugar sa West Philippine Sea na may mga nakaistasyon ding mga sundalo, gaya ng Lawak Island, Kota Island, Likas Island, Pag-asa Island, Parola Island, Panata Island, Patag Island at Rizal Reef. Hinihikayat din ng ahensya na i-turn over ng grupo ang kanilang Christmas donations sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard na para sa B R P Sierra Madre. Sabi ng N S C na ibibigay ang sapat na supply sa ating mga tropa sa Ayungin Shoal sa pamamagitan ng regular na resupply mission ng gobyerno, kaya't hindi na kailangan sa ngayon ang civilian Christmas convoy. Sa hiwalay na pahayag, itinanggi ng P C G na kasama sila sa paghahanda sa Christmas Caravan sa Ayungin Shoal dahil nakadepende sila sa gabay ng National Task Force for the West Philippine Sea at A F P. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.